Sa silangan, unti-unting sumisilip ang araw, kumakalat ang gintong liwanag sa malawak na bukirin. Sa katahimikan ng umaga, may isang tunog na paulit-ulit na naririnig, ang pagtibok ng puso ng lupa. At sa pintig na ito, nagigising ang isang bayani, hindi sundalo, hindi hari, kundi isang magsasaka. Sa bawat araw, bago pa magising ang karamihan, gising na siya. Isinasabit ang kanyang sombrero, inaayos ang kanyang simpleng kasuotan, at lumalabas ng tahanan dala ang araro at pag-asa. Walang fanfare, walang palakpakan. Tahimik niyang sinasalubong ang araw, dala-dala ang bigat ng kanyang tungkulin. Sa gilid ng kanyang kubo, naghihintay ang kanyang tapat na kasama, isang kalabaw. Malaki, mabagal ang galaw, ngunit matatag at matiyaga. Sa matagal na panahon, silang dalawa ang magkasanggang dikit, humaharap sa putikan at pawis para buhayin ang pamilya. Habang ang iba'y abala pa sa mga panaginip, siya nama'y nakayapak ng lumulusong sa malamig at malambot na putik. Unti-unting hinahaplos ng tubig ang kanyang balat, tanda na nagsisimula na muli ang panibagong laban. At dito nagsisimula ang kwento. Isang araw sa buhay ng magsasaka, isang araw na kahawig ng kahapon, at tiyak na mauulit bukas. Ngunit sa bawat araw, may bagong pag-asa. Pag-asa na mula sa lupa, tutubo ang pagkain ng bayan. Sa kanyang mga mata, makikita ang pagod na hindi na itatago. Ngunit higit sa lahat, makikita mo rin ang apoy, apoy ng paniniwala na ang lahat ng kanyang ginagawa ay may kahulugan. Dahil ang bawat binhi na itatanim, bawat palay na aalagaan ay magiging kanin sa hapag ng pamilyang Pilipino. Ang kalabaw ay humihinga ng malalim, tila ba alam din ang bigat ng araw na haharapin nila. Hawak ng magsasaka ang lubid at sabay silang humahakbang. Ang unang araro ay dumudurog sa matigas na lupa. Nililikha ang simula ng isang panibagong paglalakbay. Sa bawat bagsak ng araro, sa bawat tunog ng tubig na nagpuputukan sa paligid, may musika ng pagtitiyaga, isang simponiya ng pawis, lakas at pag-ibig. Dahil ang bukid ay hindi lang lugar ng trabaho. Ito ang tahanan. Ito ang buhay. Ito ang puso ng Pilipinas. Ngunit sino nga ba ang magsasaka? Siya'y isang ama, isang anak, isang kapatid. Siya'y tao ring nangangarap, nagmamahal at nakikipaglaban sa araw-araw. At sa kanyang simpleng pamumuhay, mayroong dakilang kwento ng pag-asa at katatagan. Kung wala siya, wala ang ating bigas, wala ang ating tinapay, wala ang laman ng ating hapag. Ngunit madalas, nakakalimutan natin ang kanyang pangalan, ang kanyang pawis, ang kanyang sakripisyo.
Kaya ngayon, pakinggan natin ang kanyang kwento. Ito ang unang hakbang, ang simula ng isang araw sa bukid. Isang araw na puno ng pawis at pag-asa. Isang araw na muli nating matutunghayan ang buhay ng magsasaka. Sa kalagitnaan ng umaga, unti-unting sumisigla ang bukirin. Ang araw ay mas maliwanag na ngayon at ang init nito'y dahan-dahang bumabalot sa balat ng magsasaka. Ngunit bago pa siya makaramdam ng pagod, may mas mahalagang gawain na kailangan niyang matapos, ang paghahanda ng lupa. Ang lupa, dito nakasalalay ang lahat. Ito ang pinagmumulan ng palay at kalaunan ng pagkain ng buong bayan. Ngunit hindi basta-basta sumisibol ang ani. Kailangan munang buksan, bungkalin at buhayin muli ang lupa upang maging handa para sa mga binhi. Sa kamay ng magsasaka at sa lakas ng kanyang kalabaw, nagsisimula ang ritual ng araro. Hakbang-hakbang, ang kalabaw ay humahakbang sa malambot na putikan, hinihila ang mabigat na kahoy at bakal na araro. Bawat galaw ay mabagal ngunit makapangyarihan, tila ba isa itong sayaw ng tao at hayop na matagal nang nagsasanay sa parehong musika ng bukid. Ang tunog ng araro habang dumudurog ng lupa ay parang pagtibok ng puso ng bukirin. Bawat guhit na iniiwan nito ay isang paalala na nagsisimula na muli ang siklo ng buhay. Ang magsasaka, nakayuko, nakatuon ang lakas ng katawan at isipan, habang hinahabol ang tamang ritmo ng kanyang kalabaw. Sa gitna ng putik, minsan nadudulas, minsan natatapilok, ngunit kailanman hindi sumusuko. Dahil alam niya, bawat metro ng lupang kanyang mabubungkal ay dagdag na pag-asa para sa kanyang pamilya. Ang araw ay mas mainit na ngayon. Ang pawis sa kanyang noo ay humahalo sa putik na dumikit sa kanyang balat. Ngunit hindi niya iniinda ang pagod. Sa halip, bawat patak ng pawis ay nagsisilbing alay sa lupa. Alay para sa masaganang ani sa mga darating na buwan. Kapag tumitingin ka sa kanya mula sa malayo, para bang ordinaryo lamang ang kanyang ginagawa. Isang magsasaka, isang kalabaw, at isang bukid. Ngunit kung iyong susuriin, ito'y hindi basta trabaho. Isa itong sining. Sining ng pagtitiyaga, sining ng pakikipag-isa sa kalikasan. At habang umaararo siya, hindi lang ang lupa ang kanyang hinuhubog. Hinuhubog din niya ang kinabukasan, sapagkat ang bawat binhing itatanim dito ay magiging kanin na kakainin ng isang bata, ng isang pamilya, ng isang buong sambayanan. Minsan, sa kalagitnaan ng kanyang trabaho, titingala siya sa malalayong bundok, sa mga ulap na dahan-dahang gumuguhit sa kalangitan. Tila ba tinatanong niya ang sarili hanggang kailan niya kakayanin?
Ngunit agad din siyang babalikwas, hihinga ng malalim at magpapatuloy. Dahil para sa kanya, walang puwang ang pagsuko. At sa bawat guhit ng araro, may kasamang alaala. Mga alaala ng kanyang ama at lolo na minsan ding lumusong sa parehong putikan, gamit ang parehong araro, at pinangarap din ang parehong bagay, ang mabuhay ng marangal mula sa lupa. Ang magsasaka sa kanyang simpleng paraan ay isang tagapag-ingat ng tradisyon. Ang kanyang ginagawa ngayon ay hindi lamang para sa kanyang pamilya, kundi para sa susunod na henerasyon na magtutuloy ng ganitong pamumuhay. At ang kanyang kasama, ang kalabaw. Tahimik, mapagkumbaba, ngunit malakas. Walang reklamo, walang hinihinging kapalit. Isa itong simbolo ng pagtitiis at lakas ng loob. Katulad ng magsasaka, araw-araw ay paulit-ulit nilang ginagawa ang parehong ritual at sa bawat ulit, mas lalo nilang pinapatunayan na sila'y hindi basta sumusuko. Kapag natapos ang isang bahagi ng bukirin, titigil sandali ang magsasaka. Pupunasan ang pawis gamit ang laylayan ng kanyang damit. Titingnan ang mga guhit sa lupa, parang pintor na minamasdan ang kanyang obra. Hindi pa tapos, ngunit nagsisimula na. At sa kanyang puso, alam niyang bawat metro ng lupang kanyang nahanda ay isa na namang panibagong pag-asa. Sa wakas ng araw, ang kanyang katawan ay mapupuno ng pagod. Ngunit ang kanyang puso'y mapupuno ng sigla. Dahil alam niya, ang lupa ay handa na para sa susunod na yugto ng kanilang kwento. Ganito ang buhay sa bukid. Walang shortcut, walang madali. Lahat ay dadaan sa hirap, sa putik, sa init ng araw. Ngunit sa dulo, lahat ng ito'y magiging bunga ng pawis at tiyaga. Sapagkat ang lupa ay hindi lamang lupa, ito ay buhay. At sa bawat paghahanda ng magsasaka, hinuhubog niya ang kinabukasan ng bawat Pilipino. Matapos maihanda ang lupa, dumarating ang isa sa pinakamahalagang yugto, ang pagtatanim. Dito nagsisimula ang bagong buhay. Dito isinusuong ng magsasaka ang lahat ng kanyang pag-asa. Bitbit niya ang bungkos ng mga murang punla ng palay, berde at malusog. Ang kanyang mga kamay, kahit batak at may kalyo, ay maingat na humahawak sa mga ito, na para bang alaga niyang sanggol. Isa-isa, dahan-dahang itinatayo ang bawat punla sa gitna ng tubig at putik. Walang minamadali, walang tinatalon.
Sapagkat ang pagtatanim ay isang ritual ng tiyaga at pananampalataya. Kung pagmamasdan mo, tila simpleng gawain lamang. Yuyuko, tutusok ng palay, tatayo at uulit. Ngunit sa likod ng bawat galaw na iyon, may kasamang pagod ng katawan at panalangin ng puso. Panalangin na sana, sa paglipas ng buwan, ang maliit na punla na ito ay maging ginintuang palay. Sa mga oras na ito, hindi nag-iisa ang magsasaka. Kasama niya ang kanyang asawa, mga anak, minsan maging ang kanyang kapitbahay. Ang bukid ay nagiging masiglang lugar ng pagtutulungan, tila isang piyesta ng pawis at pagkakaisa. May tawanan, may biruan, may awitan na umaalalay sa bigat ng trabaho. Ang mga bata, kahit hindi pa lubos na kayang magtanim, ay naglalaro sa gilid, naliligo sa tubig, o sumasabay sa pagtatanim sa kanilang maliit na paraan. Para sa kanila, ito'y isang laro. Ngunit para sa mga matatanda, ito'y isang pagkakataon upang maipasa ang kaalaman at tradisyon. Sa bawat pagtuturo ng tamang pagtusok ng punla, bawat kwento ng nakaraan, unti-unting natututo ang susunod na henerasyon. Ito ang pamana, isang kaalaman na hindi natuturo sa paaralan, kundi ipinapasa mula sa bukid patungo sa mga susunod pang magsasaka. Habang tumatagal, puno na ng mga punla ang bukirin. Ang dating putik na tila walang buhay ay unti-unting nagiging karagatan ng luntiang halaman. At sa tanawing iyon, makikita mo ang ganda ng kalikasan, isang sining na nilikha ng tao at lupa, ng pawis at pag-asa. Ngunit hindi madali ang pagtatanim. Ang matagal na pagkakayuko ay sumasakit sa likod. Ang matinding init ng araw ay nagpapakirot sa balat. Ang mga kamay, paulit-ulit na lumulubog sa malamig na tubig, ay namamaga at kumakapal ang kalyo. Ngunit wala kang maririnig na reklamo, dahil para sa magsasaka, ito ang kanyang tungkulin. Isang tungkulin na hindi niya tatalikuran. Sa mga panahong ito, madalas niyang maalala ang kanyang mga magulang, na minsan ding yumuko sa parehong bukirin, nagtanim ng parehong punla at nagtiwala sa parehong lupa. Ang bawat binhing itinutusok niya ngayon ay bahagi ng isang mahabang kasaysayan, kasaysayan ng pagtatanim, kasaysayan ng pagsusumikap. At habang siya'y nagtatapos sa isang bahagi ng bukid, titigil sandali ang magsasaka. Tatayo siya, titingin sa malawak na taniman. At sa kanyang mga mata, makikita ang liwanag ng pag-asa. Hindi pa ito ani, hindi pa ito bigas. Ngunit dito, nagsisimula ang lahat.
Ang pagtatanim ay hindi lamang tungkol sa palay. Ito'y tungkol sa paniniwala. Paniniwala na anuman ang dumating, ulan, init o bagyo, may tutubo, may lalago, may aanihin. At kung minsan, iyon na lamang ang sandigan ng magsasaka. Kung titingnan mo ang bukid mula sa malayo, para kang nakatingin sa isang karpet ng berde, kumikislap sa ilalim ng araw. Ngunit para sa magsasaka, hindi lang ito kagandahan ng tanawin. Ito'y kanyang buhay, kanyang puhunan, kanyang kinabukasan. At sa pagtatapos ng araw ng pagtatanim, kahit pagod, kahit nananakit ang likod at tuhod, ang magsasaka ay uuwiin na may ngiti, sapagkat alam niyang nagsimula na muli ang isang panibagong paglalakbay. Sa bawat punlang kanyang itinanim, itinanim din niya ang pangarap para sa kanyang pamilya at para sa bayan. Ito ang pagtatanim. Isang simpleng gawain sa mata ng iba, ngunit isang dakilang ritual para sa magsasaka. Dito nagsisimula ang pag-asa. Dito nagsisimula ang buhay. At mula rito, unti-unting tutubo ang hinaharap. Lumipas ang mga linggo mula nang maitanim ang mga punla. Ang dating maliliit na berde ay unti-unting lumalago, lumalakas, at bumabalot sa buong bukirin. Ngunit sa yugtong ito, hindi natatapos ang gawain ng magsasaka, sapagkat ang pagtatanim ay simula lamang, ang pag-aalaga ang tunay na laban. Sa bawat araw, muling bumabalik ang magsasaka sa kanyang palayan. Tinitingnan niya kung maayos ang daloy ng tubig. Kung minsan, kailangan niyang ayusin ang mga pilapil, hinaharangan ang sobrang tubig, o pinapapasok ang kailangan. Ang bukirin ay parang isang bata. Hindi pwedeng pabayaan. Kailangan ng tamang alaga, tamang dami ng tubig, tamang sikat ng araw. Ngunit hindi lamang kalikasan ang kanyang iniintindi. May mga peste, may mga damo, may mga sakit na kayang sirain ang kanyang ani sa isang iglap. Kaya't araw-araw, nakayuko siya, nagtatanggal ng damo, naghahanap ng insekto, nagsisiguro na ligtas ang kanyang palay. Hindi madali. Minsan, buong araw siyang nasa init, nakayapak sa putikan, tangan lamang ang kanyang tiyaga. Ang kanyang mga kamay, dati puno ng kalyo sa pag-aararo, ngayon na may patuloy na kumikilos upang protektahan ang kanyang tanim. Hindi niya ito tinitingnan bilang simpleng trabaho lamang. Para sa kanya, bawat halaman ay may buhay, may halagang hindi matutumbasan. Dahil mula rito, magmumula ang pagkain ng kanyang mga anak. At sa mga oras na ito, madalas niyang kausapin ang kanyang sarili o minsan ang mismong lupa.
Para bang nakikiusap, lumago ka, mabuhay ka, magbunga ka. Sapagkat alam niya, hindi lahat ay kontrolado ng kanyang mga kamay. Nasa kapalaran din, nasa kalikasan, at higit sa lahat, nasa Maykapal. May mga araw na madali, may mga araw na puno ng pagsubok. Darating ang biglang ulan na maaaring magpalubog sa buong bukirin. Darating ang matinding init na tila nagsusunog sa dahon ng palay. At sa bawat pagbabagong iyon, kasama ng magsasaka ang kaba at pangamba. Ngunit hindi siya umaalis, mananatili siyang nakatayo, nagbabantay, umaasa. Ang bukid ay parang isang larangan ng digmaan, peste laban sa palay, init laban sa tubig, gutom laban sa ani, at sa gitna ng lahat ng ito, ang magsasaka ang sundalo, hindi may hawak na armas, kundi may hawak na tabo, pala at sariling lakas. Ngunit sa kabila ng hirap, may mga sandaling nagbibigay ng ngiti, tulad ng pagdapo ng mga ibon na kumakanta sa gilid ng bukid, o ang makitang mas luntian at mas matatag ang kanyang mga tanim kaysa kahapon. Maliit na bagay, ngunit sapat na para ipadama sa kanya na tama ang kanyang ginagawa. Kapag minsan ay kasama ang kanyang pamilya, mas nagiging magaang ang lahat. Ang kanyang asawa, dala ang baon nilang pagkain, uupo sa gilid ng bukid at sasaluhan siya ng simpleng tanghalian. Kanin, tuyo, at kamatis. Simpleng pagkain, ngunit sa gitna ng bukirin, nagiging pinakamasarap na handaan. Ang mga anak naman, tatakbo sa pilapil, tatawa, maliligo sa maliit na kanal. Sa mga sandaling iyon, nakakalimutan niya ang bigat ng trabaho, sapagkat alam niyang para sa kanila ang lahat ng kanyang ginagawa. Ang bawat damong bunot, bawat oras ng pagbabantay ay para sa kanilang kinabukasan. Habang lumalaki ang palay, lumalaki rin ang kanyang tiwala. Ang bukirin, na dati puro putik at tubig lamang, ay ngayon naging dagat ng luntiang buhay. Sa tuwing titingnan niya ito mula sa malayo, makikita niya ang isang tanawin na nagbibigay sa kanya ng lakas. Para bang sinasabi ng bukirin, magtiwala ka, magsasaka, magbubunga ako. Ngunit kahit kailan, hindi siya nagiging kampante. Alam niya, sa isang iglap, pwedeng magbago ang lahat. Kaya't araw-araw, bumabalik siya, araw-araw, nagbabantay, araw-araw, nag-aalaga. At kung dumating man ang unos, ang bagyo, ang baha, ang tagtuyot, hindi siya sumusuko. Sapagkat para sa magsasaka, ang bukid ay parang anak. Hindi niya iiwanan, hindi niya pababayaan, kahit gaano pa kahirap.
Sa huli, ang pag-aalaga ay hindi lamang tungkol sa palay. Ito'y tungkol sa pagmamahal. Pagmamahal ng magsasaka sa lupa, sa kanyang pamilya at sa kanyang bayan. Dahil alam niya, kapag inalagaan niya ang bukirin, inaalagaan din niya ang buhay ng lahat. Ito ang pag-aalaga. Isang walang katapusang sakripisyo, isang walang katapusang pag-asa. Sa bawat araw na binabantayan ng magsasaka ang kanyang palay, pinapanday niya ang kinabukasan ng bawat Pilipino. Dumating na ang pinakahihintay na sandali. Mula sa mga punlang maliit at mahina, ngayoy nagsilaki at nagdulot ng gintong bunga. Ang dating luntiang palayan, ngayoy naging dagat ng ginto, mga palay na handa ng anihin. Sa mga oras na ito, ramdam ng magsasaka ang kakaibang ligaya. Ang lahat ng pagod, pawis at sakripisyo ay unti-unting nagbubunga. Bawat butil ng palay ay parang kwento ng kanyang pagsusumikap. Bawat tangkay ay alaala ng init ng araw, lamig ng ulan at lakas ng kanyang mga kamay. Maingat niyang hinahawakan ang palay, saka ito pinuputol gamit ang karit. Isa, dalawa, sampu, hanggang sa mabuo ang isang bungkos. Ang bawat putol ay parang musika, tunog ng tagumpay, tugtog ng kanyang pinaghirapan. Ngunit ang pag-aani ay hindi gawain ng iisa lamang. Dito, sama-sama ang buong pamilya, at kung minsan, pati mga kapitbahay. Ang kanyang asawa, nakangiting nagbubungkos ng palay. Ang kanyang mga anak, tumutulong maghakot at naglalaro sa gilid. Ang kanilang tawanan ay sumasama sa tunog ng hangin, nagbibigay kulay sa gintong tanawin. Sa gitna ng pag-aani, makikita mo ang pagkakaisa. Ang bawat kamay ay may ambag. Walang maliit na trabaho, lahat ay mahalaga. Sapagkat alam nila, ang ani ay hindi lamang para sa isa, kundi para sa lahat. Habang sinusulyapan ng magsasaka ang kanyang bukirin, hindi niya maiwasang balikan ang lahat ng pinagdaanan. Naalala niya ang araw ng pagtatanim, ang pawis, ang hirap, at ang kaba. Naalala niya ang mga bagyong dumaan, ang mga gabing halos hindi siya makatulog dahil sa pag-aalala. At ngayon, heto siya, nakaharap sa bunga ng kanyang sakripisyo. Totoo pala, ang bawat hirap ay may ginhawa, ang bawat pagtitiyaga ay may gantimpala. Ang palay ay unti-unting iniipon, binubuhat at inilalagay sa isang lugar kung saan ito patutuyuin. Ang buong bukid ay nagiging abala, puno ng sigla at kasiyahan. Hindi alintana ang init ng araw, ang pagod sa katawan. Sapagkat sa bawat dakot ng palay, may kasamang kasiguraduhan na may pagkain silang ilalagay sa mesa, na may ani silang maibebenta, na may kinabukasang hindi sila magugutom.
Sa mga mata ng magsasaka, hindi lang basta butil ang kanyang inaani. Ito ay ginto. Hindi ang ginto na makikita sa minahan, kundi ginto ng buhay, ang ginto ng lupa na nagbibigay ng pag-asa at kabuhayan. Bawat butil ay kayamanan, kayamanang hindi nasusukat ng salapi, kundi ng halaga nito sa kanyang pamilya at sa kanyang bayan. At gaya ng nakagawian, matapos ang pag-aani, maghahandog sila ng pasasalamat. Isang simpleng dasal, isang munting handaan upang ipakita ang kanilang utang na loob sa lupa, sa kalikasan at sa Maykapal. Sapagkat alam nilang gaano man kalakas ang kanilang katawan, kung wala ang biyaya ng ulan at araw, walang ani na darating. At habang natatapos ang araw ng pag-aani, makikita mong nakangiti ang magsasaka. Hindi dahil tapos na ang trabaho, kundi dahil alam niyang nakamit niya ang kanyang mithiin. Ang bukid na minsang puno ng pangarap, ngayo'y puno na ng bunga, at ang pangarap na iyon ngayon ay totoo na. Ganito ang pag-aani, isang pagdiriwang ng tagumpay, isang pagpapatunay na ang bawat hirap ay may ginhawa, at ang bawat magsasaka ay tunay na bayani ng ating bayan. Dahil sa kanilang mga kamay, may kanin tayong kinakain, may buhay tayong tinatamasa. Matapos ang lahat, paghahanda, pagtatanim, pag-aalaga, at pag-aani, hindi dito nagtatapos ang kwento ng magsasaka. Sapagkat ang bukid, gaya ng buhay, ay umiikot lamang. Kapag natapos ang isa, magsisimula ang panibago. Sa pag-uwi ng magsasaka galing sa bukid, dala niya ang mga bungkos ng palay. Sa kanyang mga mata, may halong pagod at tuwa. Alam niyang kahit mahirap, nakayanan nila. At bukas, panibagong hamon na naman. Sa kanilang munting bahay, makikita ang pamilya na nagtitipon. Ang mga anak, tuwang-tuwa sa mga ani. Ang kanyang asawa, abala sa pagluluto ng simpleng salu-salo. At doon, sa hapagkainan, naroon ang pinakamasarap na biyaya ng lahat, ang sama-samang pagkain at pagtawa ng pamilya. Habang kumakain sila, napapaisip ang magsasaka. Ano kaya ang bukas? Ano kaya ang susunod na ani? Kakayanin pa kaya ng lupa? Kakayanin pa kaya ng aking lakas? Ngunit agad niyang nilalabanan ang agam-agam, sapagkat sa bawat pagsubok, may biyayang dumarating. Sa bawat ulan, may araw na muling sisikat. At sa pagsikat muli ng araw, magsisimula na naman ang panibagong paglalakbay. Ang bukid ay muling aararuhin, muling tatamnan, muling aalagaan. At sa bawat pag-uulit na iyon, mas lalong lumalalim ang pagmamahal ng magsasaka sa lupa.
Ganito ang buhay sa bukid, walang katapusan, paulit-ulit. Ngunit sa bawat ikot ng panahon, natututo siya, lumalakas siya, at tumatatag ang kanyang pananampalataya. Ngunit higit pa rito, naiintindihan ng magsasaka na ang kanyang ginagawa ay hindi lamang para sa kanyang pamilya. Ang bawat ani na kanyang itinataguyod ay bahagi ng mas malawak na kwento, ang kwento ng isang bayan. Sapagkat sa bawat plato ng kanin na nakahain sa hapagkainan ng bawat Pilipino, naroon ang kanyang pawis at sakripisyo. Makikita siya minsan sa palengke, nagbebenta ng kanyang ani. Simple lang ang kanyang kita, sapat lang para sa kanilang pangangailangan. Ngunit higit sa pera, ang kanyang kagalakan ay nakikita ang kanyang bunga na nagiging pagkain ng iba. Ang bawat pamilya na kumakain, ang bawat batang busog bago pumasok sa eskwela, ang bawat manggagawang malakas dahil may kanin sa tiyan. Lahat iyon, bahagi ng kanyang kontribusyon. Sa simpleng paraan, siya ay bayani. Hindi palaging nakikita, hindi palaging nabibigyang parangal, ngunit walang duda, bayani. At sa huling bahagi ng kanyang araw, habang siya'y nakaupo sa tapat ng kanyang bahay, nakatanaw sa malawak na bukirin, ngumingiti siya, sapagkat alam niyang sa kabila ng lahat ng hirap, siya ay nakapag-iwan ng pamana. Ang pamana ng lupa, ng ani, ng kwento at ng pag-asa. Ito ang kwento ng magsasaka. Isang kwento ng walang sawang pagtatanim, ng pag-aaruga, ng pagtitiyaga at ng pag-aani. Ngunit higit sa lahat, isang kwento ng pagpapatuloy. Sapagkat ang magsasaka ay hindi sumusuko. Siya ay bumabangon, muling nagsisimula, at patuloy na lumalaban para sa kanyang pamilya, para sa kanyang bayan, para sa ating lahat. Kaya sa tuwing kakain ka ng kanin, alalahanin ang mga kamay na nagtanim, nag-aruga, at umani para rito. Sa likod ng bawat butil, may isang magsasakang nagmahal at nagsakripisyo. At habang may magsasakang patuloy na bumabangon, patuloy ding may pag-asa ang ating bayan.